Sabi nila, mas masarap ang paghihiganti kapag malamig ihain. Well, inabot ng mahigit 3.5 taon ang Ukraine. Pero ngayon lang nila naipaghiganti ng tama ang isa sa tinatawag na mga berdugo ng Bukhar. Si Veniamin Matsarin, isang malupit at walang pusong kriminal ng digmaan na konektado sa isa sa pinakamalalang karumaldumal na krimen sa makabagong kasaysayan. Sa isang maingat na pinagplanuhan at perpektong naisagawang pag-atake sa loob mismo ng Russia, tinapos ng mga puwersa ng Ukraine ang buhay ni Matsarin ng mabilis at biglaan. Mahaba pa ang listahan ng masasamang kriminal ng digmaan na kailangang hanapin at alisin sa susunod na mga linggo at buwan. Naganap ang asasinasyon sa rehiyon ng Kemerovo sa Russia na matatagpuan sa gitnang bahagi ng bansa sa Timog Siberia, na may Kazakhstan sa Timog Kanluran at Mongolia sa Timog Silangan. Ang Kemerovo ay 2,000 milya mula sa hangganan ng Ukraine, kaya't mas kahanga-hanga ang insidenteng ito para sa Ukraine. Pinatunayan muli ng Kyiv na kaya ng kanilang puwersa ang eksaktong mga pag-atake, hindi lang sa sariling sinakop na lupa at border ng Russia, kundi pati sa loob ng teritoryo ng kalaban. Noong Oktubre 25, may sasakyang dumaan sa malayong bahagi ng Russia. Sa manibela ay ang kriminal ng digmaan na si Veniamin Vladimirovich Matsarin. Hindi natin alam saan siya pupunta o anong gagawin niya noon. Hindi niya inakalang iyon na ang huling araw ng kanyang buhay nang magising siya ng Sabado ng umaga. Pero iyon nga mismo ang nangyari. Ayon sa ulat ng Pangunahing Direktorado ng Intelihensya ng Ukraine, Pangunahing Direktorado ng Intelihensya ng Ukraine, sumabog ang sasakyan ni Matsarin noong araw na iyon at namatay agad ang 45 anyos na Tenyente Koronel. Naglabas ang Pangunahing Direktorado ng Intelihensya ng Ukraine ng mahabang paliwanag at video sa Telegram ukol sa papel ni Matsarin sa madugong masaker sa Bukhar noong unang bahagi ng 2022 kasunod ng pagsisimula ng pananakop ng Russia. Ipinapakita rin umano sa video ang sandali ng pagkamatay ni Matsarin habang siya ay unang nakunan ng kamera na nagmamaneho ng isang pilak na sasakyan. Makikita natin pagkatapos ang isang hindi pa nakikilalang tao na nakatayo sa gilid ng kalsada at may hawak na remote detonator bago igalaw ng kamera ang kuha sa tila parehong pilak na sasakyan sa malayo. Pinindot ang baton at sumabog ang sasakyan sa isang malaking apoy. Dahil doon, wala na si Veniamin Matsarin. Ito ang pahayag ng Pangunahing Direktorado ng Intelihensya ng Ukraine tungkol sa insidente. Noong Oktubre 25, 2025, isang sasakyan ang sumabog sa rehiyon ng Kemerovo ng estadong agresor na Russian Federation.
na minamaneho ng war criminal na si Matsarin Veniamin Vladimirovich. Si Police Lieutenant Carlo Matsarin, ipinanganak 1980 ay dating miyembro ng Otriad Mobilny Osobogo Naznachenia Special Unit Obareg ng Russian Guard Directorate sa Kemerovo. Isa ito sa maraming unit ng Russian Guard sangkot sa mga krimen sa digmaan at pagpatay ng lahi ng mga Ukranyano sa Kiev na ginawa ng hukbong mananakop noong malawakang pananakop ng Russia sa Ukraine noong Pebrero-Marso 2022. Base sa ebidensya at salaysay ng mga saksi, nagsampa ng kasong kriminal ang tanggapan ng pangkalahatang taga-usig laban sa mga kasapi ng unit dahil sa paglabag sa batas at kaugalian ng digmaan. Noong Abril 2022, natukoy ng militar na intelihensya ng Ukraine ang mga kriminal sa digmaan mula sa Obereg at nagplano ng mga hakbang para sa makatarungang parusa sa kanila. Nagpaalala ang Military Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine na may makatarungang ganti sa bawat krimeng pandigma laban sa mga Ukrainian. Ayon sa pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine, kasapi si Matsarin ng espesyal na unit na tinatawag na Obareg na nangangahulugang amulet sa Ingles. Ang unit na iyon ay iniugnay sa mga krimeng pandigma sa Bukhar, Ukraine noong Marso 2022. Nang salakayin ng Russia ang Ukraine, tumawid ang mga puwersa ng Kremlin sa hangganan mula sa iba't ibang direksyon. Maraming pumasok sa silangang Ukraine, partikular sa Donetsk at Luhansk, na target noon ni Vladimir Putin. Gayunpaman, may ilan ding pumasok sa Ukraine mula sa hilaga sa pamamagitan ng Belarus at nagmartsa papunta sa kabisera ng bansa, ang Kiev. Isang napakalaking hanay ng mga sasakyang militar ng Russia ang tumawid sa hangganan at pumasok sa rehiyon ng Kiev, na may layuning itaas ng buong pagmamalaki ang watawat ng Russia sa puso ng Ukraine. Ngunit ang Kyiv ay ilang dosenang milya ang layo mula sa hangganan ng Belarus, kaya kinailangan munang dumaan ng mga puwersa ng Russia sa iba't ibang bayan at lungsod sa kanilang paglalakbay patungo sa kabisera. Ang Bucha ay isa sa mga lungsod na iyon. Tahanan ng humigit kumulang 34,000 katao bago nagsimula ang digmaan. Ang Bukhar ay isang maliit at tahimik na lungsod na kakaunti lang ang nakakaalam sa labas ng Ukraine. Pagdating ng Abril 2022, makikilala na ito sa buong mundo. Noong Pebrero 27, 2022 pumasok ang puwersang panlupa ng Russia sa lungsod ng Bukhar. Kasama ang mga tangke, paratrooper, unit ng militar na inhinyero, reserba ng 36th Combined Arms Army ng Russia at mga espesyal na unit na Spetsialny Otriad Bistrogo, Reagirovania at Otriad Mobilny Osobogo Naznachenia. Naroon ang puwersa at mga sistema ng artilyeriya na bumomba at nagwasak ng mga gusali hanggang maging guho. Malakas ang puwersa at hindi handa ang maliit na lungsod ng Bucha labanan ito. Wala pang 2 linggo bago tuluyang nasakop ng mga Ruso ang lungsod. Marami pa ring sagupaan na naganap sa panahong iyon kung saan ang mga lokal na residente ng Bucha ay nakilahok din. At ayon sa ulat, nagpakawala sila ng mga lutong bahay na Molotov cocktail sa mga mananakop na nagpasiklab ng ilang sasakyan ng kalaban. Sa proseso, naorganisa ng Ukraine ang bahagyang paglikas noong Marso. Nailabas ang daan-daang kababaihan at bata mula sa lungsod sa pamamagitan ng tren at bus. Ginawa ng kanilang ground forces ang lahat para mapigilan ang mga mananakop. Gayunpaman, busi remain habang lalo pang lumalakas ang pambobomba sa lungsod at nasakop ng mga unit ng Russia ang lahat ng pangunahing highway sa lugar. Nangyari ang hindi maiiwasan at napasailalim sa kontrol ng Kremlin ang Bukhar noong ika-12 ng Marso. Hindi agad sumuko ang Ukraine at nagplano ng kontra-opensiba sa lugar sa mga sumunod na araw. Pagdating ng katapusan ng buwan, nabawi ng Ukraine ang Bucha at umatras ang mga Ruso. Sa isang iglap, tila malaking tagumpay ito para sa puwersa ng Ukraine. Sa kasamaang palad, sa mga sumunod na araw, unti-unti ngunit tiyak na nabunyag ang buong bangungot ng nangyari sa lungsod, kasama ang milyon-milyong tao sa Ukraine at buong mundo, umiiyak sa nasaksiyan nila. Matagal nang may senyales na posibleng gumawa ng krimen sa digmaan ang puwersang Ruso sa lungsod. Sa unang labanan sa Bukhara, may ulat ng mga sundalong Ruso na inaatake ang sasakyang sibilyan, nagpapaputok sa residente o kinukulong ang lokal sa bahay. Pinapalabas lang sila minsan para magluto at maglipat ng bangkay. Noong Pebrero 27, unang araw ng labanan, iniulat ng lokal na mamamahayag na nagpaputok ang mga Ruso sa sasakyang sibilyan na ikinamatay ng isang lalaki at ikinasugat ng isa pa. Noong Marso 4, lumitaw muli ang isang nakakatakot at malungkot na kwento nang may SUV na dumaan sa kalsada ng Bukhar. Tatlong batang Ukrainiano, pawang nasa kanilang 20-S ang sakay nito. Matapang nilang nilisan ang lungsod para magdala ng dog food sa lokal na animal shelter na kapos na sa supply. Habang papunta sa tahanan ng pamilya, biglang pinaputukan ng sasakyang Ruso ang SUV na ikinasawi ng tatlong inosenteng sakay. Kinabukasan, dalawang pamilyang takot sa walang tigil na pambobomba ng mga Ruso ang nagpasya tumakas sa kanilang bayan. Nag-empake sila ng kanilang mga gamit at nagplano ng rutang papuntang kanluran palabas ng Bukhar, patungo sa maliit na baryo ng Romanivka. Sa dalawang sasakyan, bumiyahe sila para humanap ng ligtas na masisilungan para sa sarili at mga mahal sa buhay. Bago matapos ang araw, halos hindi na nila narating ang dulo ng kalsada. Isang Russian armored vehicle ang nagpaputok sa maliit na convoy. Napatay ang isang babae at dalawang anak niyang lalaki sa unang sasakyan, pati isang lalaki sa pangalawa. Maraming nakakatakot na kwento ang naging headline habang nagpapatuloy ang labanan. Nang mabawi ng puwersa ng Ukraine ang lungsod, Saka lang nabunyag ang buong lawak ng masaker sa Bucha. Noong Abril 1 matapos umatras ang mga Ruso at suriin ng tropang Ukrainian ang pinsala, kumalat sa social media ang mga video ng maraming nasawing sibilyan. Inilibing sa mass grave ang mga bangkay ng mga nilapastangang lalaki, babae at bata. May ebidensya ng pambubugbog, pagpapahirap, panggagahasa at pagbitay. Kadalasang natatagpuan ang mga biktima na nakatali ang kamay sa likod. Maraming bangkay ang sinunog, iniwang mabulok sa kalsada, o nilagyan ng pampasabog bilang bitag, bilang huling malupit na gawain ng mga tropang Ruso bago sila tumakas sa lugar. Ang mga nakaligtas na residente ay nagsimulang magbahagi ng kanilang mga kwento na naglalarawan ng malalagim at karumal-dumal na larawan ng tunay na nangyari sa lungsod sa maikling, ngunit mapaminsalang panahon ng pananakop ng mga Ruso. Marami ang nagsabi na nabuhay sila sa takot, nagtatago sa silong, at umaasa sa kandila para sa ilaw at init, at ang kakaunting pagkain at tubig na naitabi nila para manatiling buhay, sabay dasal at pag-asa na hindi iyon ang kanilang huling gabi at hindi sila matutuklasan ng mga Ruso. Ibinahagi rin ng mga lokal ang napakaraming kwento ng matinding kalupitan ng mga Ruso at kawalang pakialam sa buhay ng tao. Ikinuwento nila ang tungkol sa mga sniper ng Ruso na nagpapaputok sa sibilyan pagkalabas ng bahay. Armored vehicles na basta nagpapaputok sa mga gusali, sundalong tumatanggi sa medikal na tulong sa sugatang sibilyan, at ekstrahudisyal na pagpatay. Ikinuwento rin ng mga saksi na ang mga sundalong Ruso ay pumupunta sa bawat bahay, iniinteroga ang mga residente, nililimas ang kanilang mga tahanan, at ninanakaw o sinisira ang kanilang pinakamahalagang mga ari-arian. Ikinuwento ng iba kung paano ginamit ng kalaban ang inosenteng taga-Bucha bilang panangga sa putukan kontra puwersang Ukranyano. Patuloy ang mga kwento ng karahasan, tulad ng sapilitang pagdukot at pagkulong sa mga babae at batang babae, pang-aabuso, pagbubuntis, malupit na pagpapahirap, at sistematikong pagpatay. Isang residente na na-interview ay inulit ang sinabi ng maraming nakaligtas na kapitbahay. Sistema ito. Planado nilang patayin ang mga tao. Narinig ko kung paano nagyabang ang sniper na nabaril niya ang dalawang tao sa bintana ng apartment. Walang militar na dahilan para pumatay. Sadyang pinahirapan lang ang mga sibilyan. Sa ibang blok, totoong pinahirapan ang mga tao. Natagpuan silang nakatali ang mga kamay sa likod at binaril sa likod ng ulo. Siyempre, sinubukan ng Rusya na maliitin at itanggi ang anumang paratang ng mga krimen sa digmaan o kalupitan. Pero hindi nagsisinungaling ang ebidensya. Maraming ebidensya ng massacre na kinumpirma ng mga residente at mamamahayag mula sa iba't ibang bansa na bumisita sa Bucha at personal na nakita ang mga bangkay at pagkawasak sa lungsod. Makikita sa mga video na pinatay ng sundalong Ruso ang mga sibilyan at nagpaputok ang kanilang armored vehicle sa mga inosenteng tao. Sinuri at kinumpirma ng mga independenteng source at media outlet sa buong mundo ang ebidensyang ito. Maaaring hindi na natin malaman ang tunay na lawak ng massacre, pati na rin ang kabuuang bilang ng mga inosenteng sibilyan na pinahirapan at pinatay ng walang sapat na dahilan. Ayon sa ulat, may 280 bangkay na natagpuan sa mass grave. Tumaas ang bilang mula 300 lampas 400 hanggang halos 500 habang nadagdag ang ebidensya at natuklasan ang mas maraming labi ng tao. Sa rehiyon ng Bukhar, iniulat ng ilang news outlet gaya ng British Broadcasting Corporation na mahigit 1,000 sibilyan ang pinatay ng mga Ruso sa loob ng ilang linggo. Isa ito sa pinakamalupit na krimen nitong mga nagdaang taon. Isang hindi maipaliwanag na malawakang pagpatay na yumanig sa buong mundo at naglantad ng malinaw sa kabuuang pangit na anyo ng agresyon ng Russia. Pagkatapos ng nakakatakot na insidente, nangako ang mga leader militar at intelihensya ng Ukraine ng paghihiganti. Agad silang kumilos, tinukoy ang lahat ng sangkot sa massacre, at inalam ang mga pangalan, edad, lokasyon, at ranggo. Mabilis na bumuo ang pangunahing direktorado ng intelihensiya ng Ukraine ng listahan ng mga target na opisyal ng kalaban. Nakatuon sila sa mga miyembro ng Obareg Special Unit na itinuturong pangunahing responsable sa genocide ng mga Ukrainians sa Kyiv ayon sa intelihensya ng Ukraine. Ang listahan na inilathala online noong Abril 14, 2022 ay may mahigit 60 katao, lahat tinukoy sa pangalan, ranggo at detalye ng pasaporte. Si Veniamin Vladimirovich Matsarin ang ikaapat sa listahan. Ginampanan niya ang papel sa massacre at may ebidensya mula sa pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine na sangkot siya, bagamat di tiyak ang mga krimen sa digmaan na ginawa niya. Hindi agad gumanti ang puwersa ng Ukraine dahil may iba pa silang prioridad at ang pagsubaybay sa isang partikular na opisyal ng Russia ay halos imposibleng hamon na nangangailangan ng napakalaking pagsisikap, pagsusuri at intelihensya. Pero hindi kailanman nakalimot ang pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine sa pangakong binitiwan nila para sa mga nawala ang buhay sa Bukhar. Lagi nilang layunin na dalhin sa hustisya ang mga kriminal tulad ni Matsarin, at nang dumating ang pagkakataon, hindi nag-atubili ang mga ahente ng Ukraine. Natagpuan nila ang Tenyente Koronel sa Kemerovo, minanmanan ang kanyang kilos, at pinlano ang kanyang pagpatay. Mukhang palihim na nailagay ng mga ahente ng Ukraine ang pampasabog sa kotse ni Matsarin. Naghintay sila hanggang siya'y nasa manibela bago pinindot ang pindutan at tinapos ang buhay niya. Hindi rin ito natatanging insidente. Sa katunayan, nagkaroon ng sunod-sunod na asasinasyon ng mangkas na mga opisyal at militar ng Russia sa loob mismo ng kanilang teritoryo nitong mga nakaraang taon.
Panahon. Noong Abril, napatay si Yaroslav Moskalik, General ng Russia at Deputy Head ng Main Operations Directorate ng General Staff ng Russian Armed Forces, sa isang pagsabog ng kotse malapit sa Moscow. Di gaya ni Matsarin, hindi si Moskalik ang nagmamaneho noon. Sa halip, kakalabas lang niya mula sa isang gusali nang sumabog ang isang sasakyan na may improvised explosive device malapit doon na agad niyang ikinamatay. Ayon sa ulat, inaresto ng Russia ang lalaking responsable. Sinasabing siya ay isang ahente ng espesyal na serbisyo ng Ukraine at kinasuhan siya ng terorismo. At kahit na hindi talaga inako ng Ukraine ang responsibilidad para sa insidenteng ito, malaki ang posibilidad na may kinalaman ang kanilang mga ahente sa isang paraan o iba pa. Ilang buwan bago ang insidenteng iyon, isa pang general ng Russia, si Igor Kirillov, ay napatay din sa pamamagitan ng isang bombang pinasabog mula sa malayo na itinanim sa isang electric scooter na nakaparada sa labas ng isang gusali ng apartment sa Moscow. Si Kirillov, gaya ni Matsarin, ay wala ring mabait o marangal na pagkatao. Pinamunuan niya ang puwersa ng Russia laban sa banta ng nuklear, biyolohikal at chemical, at pinaniniwalaang nagbigay ng pahintulot sa paggamit ng ilegal na chemical na sandata sa Ukraine. Ayon sa ulat ng Kagawaran ng Estado ng Estados Unidos, si Kirillov ang pumirma sa pahintulot para gamitin ang chloropicrin, isang chemical na ipinagbawal noong 1993 sa ilalim ng Chemical Weapons Convention. Ayon sa Ukraine, mahigit 2,000 sundalo ang naospital at tatlo ang namatay dahil sa chemical na pag-atake na iniutos ni Kirillov. Naghintay ang puwersang Ukrainian, maingat na nagplano at umatake sa tamang oras. Agad na inako ng Security Service of Ukraine ang responsibilidad sa pagkamatay ng general. Ayon sa isang source na nakausap ng The Economist, si Kirillov ay isang kriminal sa digmaan at isang ganap na lehitimong target. Bago magbabala sa iba pa, ganitong kahiyahiyang wakas ang naghihintay sa lahat ng pumapatay sa mga Ukrainiano. Isa pang mataas na profile na asasinasyon ang naganap noong huling bahagi ng 2023 nang ang itinalaga ng Kremlin na mambabatas ng Luhansk na si Mikhail Filipenko ay napatay rin sa pamamagitan ng pambobomba sa sasakyan. Inako ng Ukraine ang responsibilidad at gumamit ang pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ng Telegram para ipahayag ang pagkamatay ng politiko. Isang espesyal na operasyon para alisin si Filipenko ang isinagawa, kasama ang mga kinatawan ng kilusan ng paglaban. Ipinaliwanag pa ng pangunahing direktorado ng intelihensiya ng Ukraine na sangkot si Filipenko sa pag-oorganisa ng mga silid torture sa mga sinakop na teritoryo ng rehiyon ng Luhansk, kung saan ang mga bihag ng digmaan at mga sibilyang bihag ay sumailalim sa di makataong pagpapahirap. May malinaw na trend. Ang mga opisyal ng Russia na nang to-torture, pumapatay, naglalason o nananakit ng inosenteng Ukrainian ay sistematikong hinahanap at binubura. Si Matsarin ay bagong halimbawa lang. Marami pang pangalan sa pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine listahan Kaya dapat mag-alala ang mga natitira para sa kanilang kaligtasan. Dahil, tulad ng pinatunayan ng pagpaslang kay Matsarin, walang hangganan ang mga ahente ng Ukraine. Kahit na tumakas ng libu-libong milya ang mga mamamatay tao at kriminal ng Russia para magtago at maghanap ng kanlungan sa mga rehiyong tila ligtas at malayo sa lagim ng digmaan, malinaw na kayang-kaya pa rin silang hanapin at bigyan ng mabilis na hustisya ng mga puwersa ng Kiev. Isa-isa silang matutunton at papatayin at mukhang wala nang makakapigil sa layunin ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine na lipulin ang bawat isa sa kanila at maghiganti para sa daan-daang inosenteng lalaki, babae, at bata na nawalan ng buhay sa napakasaklap na pangyayari sa Bucha noong 2022. Hindi na maibabalik ang mga kawawang sibilyan sa pagpatay sa mga responsable, pero pwedeng makatulong ito sa mga naiwang kaibigan at pamilya nilang makatulog ng mas mahimbing. Alamin pa ang kasalukuyang kalagayan ng digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine sa videong ito. Ipinapaliwanag dito kung paano nagdulot ng di mapigil na krisis ang tumpak na pag-atake ng Kyiv sa oil refinery at infrastruktura ng Russia na maaaring di kayanin ng Kremlin. O tingnan ang aming detalyadong pagsusuri ng hindi mapapasubaliang ebidensya na nagpapakita kung paano lumiliko ang agos ng labanan pabor sa Ukraine. Maaaring ito na ang magbukas ng daan para mabawi ng mga puwersa ng Kyiv ang bawat pulgada ng lupang nawala sa kanila hanggang ngayon. Para masiguradong hindi mo mamimiss ang mga bagong balita at mahahalagang kaganapan tungkol sa digmaan ng Russia at Ukraine at iba pang pandaigdigang labanan, siguraduhin i-click ang subscribe button at i-on ang notifications. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panunood.